Sa isang aksidente. Kapag kumpleto na ang pagsasanay ng unit, ang lahat ay pinalaya sa bakasyon maliban kay Desmond na inaresto dahil sa pagsuway. Naiwan si Dorothy na naghihintay sa altar, ngunit sigurado siyang may nangyari dahil hinding-hindi ito gagawin ni Desmond sa kanya. Sa kanyang selda, nasira si Desmond, ngunit nananatili siyang kalmado kapag pinuntahan siya ni Glover. Nais ng kapitan na siya ay umamin ng pagkakasala upang siya ay mapalaya ng walang kaso, ngunit tinanggihan ni Desmond ang alok dahil matatag siya sa kanyang mga paniniwala. Pagkatapos, binisita siya ni Dorothy, na humiling sa kanya na huminto sa pagiging mapagmataas at pumasa sa pagsasanay sa rifle na hindi nangangailangan ng pagpatay. Hindi pa rin nagbabago ang isip ni Desmond, kaya tinawagan ni Dorothy sina Tom at Bertha para ibahagi ang kanyang mga alalahanin. Nang maglaon ng gabing iyon, binangungot si Desmond noong araw na hinarap niya ang kanyang ama habang binubugbog niya ang kanyang ina at kung gaano kakilakilabot ang pakiramdam na alisin ang kanyang baril. Kinabukasan, dumating si Tom sa kuta na suot ang kanyang lumang uniforme at lahat ng kanyang mga medalya na hinihiling na makipag-usap sa kanyang dating commanding officer, na ngayon ay Brigadier General. Sa kanyang court-martial, umamin si Desmond na hindi nagkasala, ngunit nang siya ay masentensyahan na, pinilit ni Tom na pumasok sa loob ng